Hello mga ROMLADS T V, ito yung panibagong video. Ito po si Mayor Charlie, Honorable Mayor Charlie Buisan po para po sa kakaunlad po ng ating Magsaysay, no? Basta Magsaysay ka, sikat ka. Yung tumong at paninguha na po niya, tabangon, tabangan na to si Mayor Charlie Buisan sa kakaunlad, no? Uh, lalo na po yung mga graduate ngayon sa mga TESDA, no? Driving, freeloader na ginagawa natin ngayon para din sa kinabukasan po ng mga kabataan. Panoorin niyo lahat ng videos. Bye-bye!
Few moments later.
Oh, right away. So alive.
Professionalism. Kung ano usa sa akong mga policy statement, professionalism. I-professionalize na ito na inyong mga skills na naa ang inyong national certificate na inyong hawiran. Mao na na ang susi ninyo nga kung sa inyong mga pangandoy sa kinabuhi inyong makapot, pinaagi ninyo nga opportunity na gihatag sa inyo, uh, gikan sa L G U, of course, sa inyong participation, hindi ba sa iyo, pila ka semana? fifteen weeks, fifteen days. Ah, fifteen days na yan. fifteen days, more or less, pila na siya ka oras. O, pero, kanang i-invest ninyo sa iyong kaugalingon, kaugalingon, inyo na magamit in the near future para sa matabangan ninyo kaugalingon o inyong mga pamilya. So, uban ta, uban ta po mo sa inyong mga pangandoy sa kinabuhi, aron ato makapot ang hiniusa nga kalambuan at mga ingon, inawi, mahimo man po mo partners sa kalambuan sa atong lungsod sa Magsaysay. Okay, daghang kayong salamat o baka usa pa maayong buntag.
Thank you so much, uh, Mayor.